Samantala, nagtaas naman ng full alert status ang Philippine National Police sa lahat ng rehiyong posibleng maapektuhan ng bagyong Tino. Si Kate Renya, una sa balita.
Sa pagpasok ng bagyong Tino sa bansa, agad ding itinaas sa full alert ang mga tauhan ng pambansang pulisya. Nakatutok ito sa mga maaapektuhan ng bagyo sa Region 8, Region 6, Mimaropa o Region 4B, Negros Island Region, pati na rin sa timog bahagi ng Region 5 at hilagang bahagi ng Region 13, partikular sa Dinagat Islands at Surigao del Norte. Ayon sa PNP, otomatikong ina-activate ang lahat ng disaster response units, regional offices at mga police stations sa buong bansa tuwing may banta ng matinding kalamidad.
We already issued the full alert status for those lahat ng mga tatamaan nitong bagyo. Once kasi na merong ganon, we automatically activate our Disaster Incident Management Task Group of all regional offices, yung mga PROs natin, PPOs, including our stations as part of their preparations. That is in coordination with the local Disaster Risk Management Coordinating Council para coordinated yung mga response natin.
Nakikipag-ugnayan na rin ang mga ito sa mga local disaster risk reduction and management offices para masiguro ang mabilis na aksyon at tulong sa mga apektadong lugar. Kasama rin sa paghahanda ang pagtatayo ng mga preemptive evacuation sites, lalo para sa mga residenteng nakatira malapit sa baybayin na posibleng maapektuhan ng malakas na ulan at hangin. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Kate Renya, AlaUnasaBalita, Congress TV.